Ngayong araw pala may nag-aaya ng date. Chares. Inibita pala ako ni Bossing na kumain sa labas dahil nagki-crave na naman siya ng mami. Manlilibre siya. Uy, alam niyo ba ang mami mga ka-reels? Alam ko naman na mahilig din kayo niyan. Mahilig din po kami niyang mga taga-probinsya. Lalo na dito sa pwestong ito sa Phil Magtago din. Dinarayo po nila dito. Halos araw-araw nga kada oras, meron talagang bumibili. Para bang hindi sila nauubusan ng customers. Malapit lang kasi ito sa dagat at napakalawak ng bakuran. Madaming punong kahoy kaya sobrang sarap ng hangin. Yung tipong kagagaling mo lang sa mahabang biyahe, ito talagang nagiging pahinga at hilig nilang kainin dahil mabubusog ka talaga. Ani sabaw pa nga, kahit lumi lang order mo, pwede ka rin sumandok ng sabaw ng mami pagkatapos. Ayan po, hinuhuli ko talaga ang itlog kasi hindi talaga ako mahilig ihalo ang itlog sa mami o noodles. Mas masarap siya pag pinapapak lang. Minumukbang ko talaga yan soli pag nauubos na yung noodles na kinakain ko. Hindi ko talaga ma-appreciate ang lasa ng itlog paghalo sa sabaw. Parang ewan. Hindi ko malasahan ang sarap ng itlog pag ganun. Salamat din pala kay Bossing na nalibre dito. Tumataba talaga ako pagkasama ka. Love talaga niya ako eh. Ang dami niyang kinakain pero hindi tumataba. Chares, lumalaki rin pala yung tiyan. At sa huli, gusto ko talaga magpasalamat sa panonood ninyo hanggang dulo. Sobrang saya at salamat sa oras. Kung gusto niyo akong i-follow para sa mga susunod kong video reels, paki-visit at follow na lang po ang aking account. Maraming salamat!